Amo, pahinga. <laughs> Ah, huli pa man, hindi ka na makapalusot, no? Kasi sinabi mo na, no?
Let's do this.
Mga paps, may booking tayo papunta ng Santa Ana. Ito na tayo sa pick up point.
Hello po. Nandiyan na po kayo?
Oh, Joyride pa ito, ma'am. Dito na po ako, ma'am.
Okay po, pababa na po. Wait lang po.
Okay, thank you. <laughs> Sa pa Santa Ana ba ito, ma'am? San, san, ano ba ito, Santa Ana? O Santa Mesa? Oo. <laughs> Natawa ba si madam sa'yo, ma'am? <laughs> Ano ba madali? Ulit na? Ah, sige, ma'am. Sige, ma'am. <laughs> Sige.
Wait lang kuya, wala yung isa.
Oh, eh, apakan?
Okay na, okay na.
Okay na. Magmamadali pala.
Okay na kuya, kahit huwag mong bilisan. <laughs>
<laughs> Okay lang daw. Ah.
Bye-bye, thank you.
Bye-bye, bye-bye. Sige, ma'am. Okay na, madam?
Okay na po.
Sige. Ulit ka na pala, ma'am.
Oh. <laughs>
<laughs> Ah, papasok ka pa lang, ma'am?
Ay, di mo pauwi na.
Ah, pauwi, pauwi.
<laughs> Opo, pauwi na po.
Uh, hindi muna kayo namasyal dyan, ma'am.
<laughs> Gabi na kuya.
Oh, gabi na ba?
<laughs> Opo.
<laughs> Bagay, ma'am, no? Li
Buti nga kuya, inaccept mo ako. Thank you.
oh, eh, hindi ako problema. Para makauwi ka rin, ma'am.
<laughs> Oo nga po. Ay, nako.
Uh, mag-book lang kayo na mag-book. May kukuha yan, ma'am.
Oo nga eh.
Uh, huwag lang kayo.
Traffic ba kuya? Hindi naman.
Hindi naman. Hindi, hindi na, hindi na traffic pag ganito, ma'am. Ganitong oras.
Ay, buti.
Oo.
Buti nga ngayon kuya, wala na rin ulan.
Oo, ma'am. Wala na yung katulad. Nagsawa na siguro, ma'am.
<laughs> Opo.
<laughs> Naipon na, ma'am, yan. Naipon na yung tubig, ma'am, eh.
Opo. Ay, nako.
Oo, naipon na yung tubig. Eh. Marami na tayo naipon. Eh, di na yan uulan.
<laughs>
<laughs> Pinasyalan mo lang pala yun, ma'am.
Ay, hindi kuya, galing ako work.
Oh, galing ka no?
Opo.
Kaya ba ng pamadali, ma'am? Hinahanap na ba, ma'am?
Medyo kuya. <laughs> Ay, nako.
<laughs> Ay, nako. <laughs> Ang gala-gala, ma'am, no? Uwing-uwi ka na pala, ma'am.
Opo, kuya, late na kasi.
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
Ay, nako.
Kayo kuya, ano oras kayo, ano, tumitigil bumiyahe?
Alas siyete, di kayo alas sais ng umaga, ma'am.
Ay, kuya, matagal pa pala.
Oo, ma'am. <laughs> Wala.
<laughs> Paano yan, kuya? Ano oras ka natutulog?
Umaga. Panggabi naman kasi, ma'am. Panggabi naman kasi ako. Alas otso ka na.
Hmm. Eh, di baliktad pala yung mundo mo, kuya.
Oo nga, eh. Tulog sa umaga, gising sa gabi.
Opo. <laughs> Ay, nako.
<laughs> Ano?
Pero wala, kailangan natin kumita.
Ayun talaga, ma'am.
<laughs> Sakripisyo talaga, kuya.
Oo, kung anong kailangan kumita. Ang ganda ng boses mo dito sa pandinig ko sa'yo, ma'am, ah.
<laughs> Bakit kuya kanina hindi pa maganda yung boses?
<laughs>
<laughs> Nawala pa sa mic.
Hindi ngayon ba, marangan?
<laughs> Ikaw kuya, kumakanta ka?
Oo, ma'am, kahit, kahit sintunado, charot. <laughs>
<laughs>
Yan lang kasi libangan eh. Maglalapag, magtataga, magtataga-taga sa mga barkada.
Ay, oo, kuya.
Eh, oh, bahala kayo dyan makarinig ng ano. <laughs> Saan kami nagsasaya lang. Ganun na lang.
Kahit mabulabog yung kapitbahay, kuya.
<laughs> Wala nang hiya, ma'am.
<laughs>
<laughs> Oo, basta masaya lang.
Basta makakanta. Basta makapag-enjoy.
Oo, enjoy. Ano, na wala nang hiya.
Ay, talaga, kuya. <laughs>
<laughs> Buti ka, ma'am, di ka nagiinom-inom, ma'am.
Ay, hindi naman po.
Oo, tama yun, ma'am. Wag.
Kung madalas yan, kuya, kasi ewan ko, ayoko nung feeling nung lasing eh. Parang,
Oo, wag. Ang hirap, ma'am. Sakit sa ulo, ma'am, no?
oh.
Yung imbis wala kang problema, naiisip mo pag umaga kasi hindi ka maka makakilos na maayos.
Oo, kuya. Ay, nako.
Minsan, tama lang yun sa'yo, ma'am, yung gala. Tapos ganito yun.
Oo, kuya. Yan din ang sabi ni mama sa akin.
Gala lang. Tapos pag, uh, pag nalilit, mamadali.
<laughs> Gala lang.
<laughs>
<laughs> Yun lang yung problema ko, kuya. <laughs> Ay, nako. Kuya, one time may naka, may nakasakay ako na ano, taga Bulacan siya, taga probinsya.
Ano yun, ma'am? Probinsya?
Oh, tapos kuya, napapadpad siya sa Maynila. Kasi may ganun daw pala, kuya, pwede pala yung from Manila to Valenzuela, ganun.
Oo, ma'am, kahit saan kami, ma'am. Kahit ako, ma'am, napupunta ako ng Tagaytay, ma'am, eh.
Pero pag ganun, kuya, malaki, no, syempre. Parang mga nasa three hundred, ganun.
Oh, depende, oo. Oo, oo, ma'am, four hundred, mga ganun. Depende sa area pa ng Bulacan, malawak.
Mm.
Ganon, ka, ganon kami trabaho namin ito, ma'am, kahit saan napapadpad. Kung kayo gala sa, as gala sa kakano, ma'am, kami gala din sa kabiyahe.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ay, kuya, seryoso, nakakapagod yun, no?
Oo, ma'am, masakit na daw sa pit, ma'am, eh. May mga kalyo ng ampit namin, ma'am, eh.
Oo, kuya, alam mo, <laughs> parang namamanhid na.
<laughs> Ay, uh, sanay na, ma'am, nasanay na, ma'am, eh.
Kakaupo. Ah.
Dati, nang umpi, oh, yung umpisa, tingnan mo sa kanya, saglit pa nga lang pag traffic.
Oo, kuya, alam ko yung ganung feeling.
Pero sa amin kasi, ano, sanay na.
Oh my.
Oh, nak nakalyuhan na, ma'am, eh. <laughs> Wala na, wala na lang sa amin yan.
<laughs>
Kahit saan kami napupunta, basta kumita, maghanap buhay, may, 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 may three minutes na lang, ma'am, nandun na tayo, ma'am.
Ay, nako. Oo, kuya. Ay, nako. <laughs> Go lang, kuya.
<laughs> Hindi ka, <laughs> hindi ka na pagagalitan. <laughs>
Ay, nako. Ano kayang idadahilan ko na naman?
Ano madada ano madadahilan mo?
<laughs> Hindi ko alam, kuya, eh.
<laughs> Uh, sabihin mo lang gumala muna, picture-picture pa kayo doon.
Ay.
Isip ka na habang malayo-layo pa tayo.
Malapit na nga, kuya.
<laughs> Ah, nga, mag-isip ka na ng idadahilan.
Ay, nako.
<laughs> Ikaw kasi, nagpalit ka, ma'am, eh. Nag-ano ka ng uwi, eh. Dapat kanina pa, eh.
Ay, nako, kuya, pero minsan lang naman.
<laughs> Abo, sabihin mo na lang, ma'am. Mama, minsan lang naman, eh. Pasensya na, ano. O dapat kanina pa, dapat uwi mo, ma'am.
Opo, kuya, kanina pa dapat mga alas siyete.
Oh, alas siyete.
<laughs> Alas otso.
Hello, ma'am. <laughs> O, di na.
Eh, kuya, nagche-check naman ako.
Oo, oo.
<laughs>
Magandang dahilan, ma'am. Charot.
Kaya nga, kuya, isipan mo ako. <laughs>
<laughs> Wala rin ako maisip, ma'am. Baka ako sisihin mo, ma'am eh. Charot! <laughs>
Sabi ko, ang tagal kasi mag-drive eh.
Ay! Kaya ko na tuloy sinisi, ma'am. <laughs> Charot, charot, charot.
Ay, kuya, nakarating din.
Oo, sandali, ma'am. Ano, madahan-dahan pa tong isa.
Kaya nga parang nangaasar pa tong si ano, N E E.
Mm. <laughs> Eh, diyan, diyan pala papasok eh, kaya pala, ma'am.
<laughs>
Mm.
Sige, kuya, diretso ka pa.
Diretso lang.
Opo. Diyan na lang sa may pulang tindahan.
Mm, dito, dito.
Okay.
Okay.
Yan, kuya, sakto. Dito din ako sa iskinita.
Dito na tayo. Oh.
<laughs> Thank you, kuya.
Yan, bilis na bilis.
Ay.
<laughs>
<laughs> Dali ko na ba yung helmet?
Wag, wala na akong panano, ma'am. Yung, yung ano lang, yung hairnet, hairnet lang.
Wait na, kuya. Ah.
Mm-mm. Hi ka muna, ma'am, na vlog, ma'am. Hi muna.
Ay.
<laughs> Ay, nakarating din si ma'am. <laughs> Pahinga. <laughs> Huli pa man, hindi ka na makakapalusot, no? Kasi sinabi mo na, no? Uy, nagsobra na to, ma'am. Okay lang, okay lang. <laughs> Thank you, ma'am. <laughs> Thank you. Yan, mga paps, nagdagan ni mag one hundred lang dito. Binigyan ni ma'am ng tip, ito lang daw yung barya niya. Okay na to, goods na to. Kaysa wala tayong booking. Medyo pag ganito ganito, basta safe lang yung dadrapan natin, okay lang to, kahit ganito lang. Basta hindi tayo alanganin sa area.